Dito tayo, no? Pandaw tayo ng bubo.
Tama daw, boss. Oh.
Bye-bye na
Baba, baba.
Yan, pandaw na guys. <laughs> Si Bossing.
Hi guys!
Tayo.
Katawanan po ang gagawin ko ngayon.
Pre. Sanay magligaw eh.
Okay, eh.
Ito ba naman dalawang <laughs> sa litigan, di ka?
Veterano ya.
Magligaw, no?
Puro ligaw gagawin mo araw-araw.
Paano?
Hmm.
Sana guys, madaming huli.
<laughs> Ayun, parang Jeric talaga oh.
Woo!
Oh, excited lagi ah, tuwan-tuwa to.
Madami yan. Ay, nako.
Ay, dito na ako.
<laughs> Pandaw na tayo guys ng bubo guys, no.
Bago pala dapat ito lang.
Dami huli yan, wala ako.
Ayun na guys, oh. Parang Jeric.
Wala akong dami huli yan. So,
Linawin na mo, mga kaibigan.
kita.
Yan na. Yan na.
Sabi sa'yo eh, wala ko pa lang eh, madami na yun eh.
Huh. Laki yan.
Pagi pala. Mga katangga ano?
Pala no, ganyan, ano lang, yung basket lang na ano, huli, makakalat, sa dagat.
Ay, sa iling.
Yung sa rolyo din pala to.
Wala, madami yan, wala ko pa lang eh.
Haba, no?
Tama na yun, marami.
<laughs> Haba.
Ay, na, bato.
O, yun talaga.
Na, bato pa lang yan.
Hindi pa
<laughs> Alam na.
Sabi ko pa to. Dami huli yan pa ganyan.
Dami yan, ha. Buenas to si ano, Rick Rick magsumama eh.
Dami yan, wala ko pa lang.
Ito sa baba.
Saan?
Hmm.
Mga wala.
Bakit?
Yan. Hindi naman kapisto eh.
Dami yan ah.
Bigat. Baka puno.
Dami yan ah, o, basta na.
Oh, yan na. Gapo lang.
Diba? Sabi sa inyo, tama ako.
Krusang kagad.
O, sa agad.
Eh, saga.
Ayun!
Yun!
Ang laki!
Woo!
Wow! Ah, ah, kita niyo guys. Ang laki!
Nice one, nice, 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 nice!
Sabi sa'yo, yan ang nahuli namin.
Nice, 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 nice!
Ang laki!
Kakalaki!
Kabilis ah!
Grabe!
Nice!
Sakto, nagdasal pa naman ako.
Ah, laki guys oh.
Saan yung screen natin?
Grabe kalaki yung ano.
Diyan sa ano, mat, yun, sa may likod.
Grabe po, kalaki yan!
Close cruisan.
Grabe!
Tang, grabe ba?
Dami yan ah, basta tayo, malaki din yan.
Nice, nice! Ito itong bangka-bangka. Wala.
Oo, dyan. Dito ba lang?
Woo!
Yeah!
Laki!
Aray,
Yeah!
Aray!
grabe.
Aray!
Aray ko! Aray ko!
Aray! Kasama yung sa bangka eh.
Oh, sayang, sayang.
Aray ko! Aray ko!
Sayang, kunin mo sa'yo, lagyan sa'yo, no?
Mo lang, ituwad mo lang siya pag ano, pataas.
Pero dyan, soy, bilisan mo!
Dito ba naman sila here? Oo, pag lang. Ay, dyan mo pag ilagay. Puro pulang Yun ang ice back ko, ice back.
Sa ino lang sa'yo.
Nice ba? Nice ba? Nice ka sa mga pogi.
Mga ka, ano, lawin.
<laughs> Ang laki, oh.
Mga kaba.
Grabe.
Mga kabado.
Ano, yan ang mga good.
Dami yan uli.
Good na good.
Malayo ka pag malayo.
<laughs> Dito lang.
Doon, doon, doon lang.
Sabi sa'yo, nanalangin ako eh.
Anong cruisan, oh?
Sabi ko,
Ah, gusto ko sa'yo, Toy.
Saan ang ano?
Ito, mat, mat, pasahod nga muna.
Saan?
sabi na, Hinuli na. Oh, ayun oh, kabakat mo.
Hindi magtalon yan?
Ayun.
Bakit tatay? Sabi sa'yo, wait, maliit.
Gigi, gigi, dito.
Ito.
Ayan sa icebox kaya Kuya Fred.
Bye. Alright.
Diyan sa icebox. Hindi, baka magtakbo dito eh.
Dito na lang sa isbak na.
Dito yan.
Totoo na.
<laughs>
Dito. Layo ka pa sa malayo.
Malaki po yan, mga kalawin.
Dayo ka pa sa malayo. Dito kalaki oh.
Woo! Thank you, Lord.
Ano sinanggal si Pan? Ay, matagal si Pan niya.
Huwag ka masanggal, sayang.
Ay! Sumariji.
Masagi, kapang sa puta.
Ka lang, boy.
Yun ang sabit, sabit.
Halos ko na siya magkasya.
Oo, huwag ka na magsipit-sipit pa.
Laki.
Hindi ka na lang kasi magpauli.
Pinilit niya, no?
Ay, sipit mo, baby. <laughs> Kapit na.
<laughs> Wag ka mag-ayos ka dyan.
Grabe laki ng huli. Okay na sa akin, sipit lang.
Yun.
Woo!
Oh.
Kalawin! Kalaki po!
<laughs>
May kawil po.
Gigi.
Woo!
May kawil.
Grabe, kinain niya siguro.
Ay, ay, ay!
Uy!
Oh, huwag ka na mag-alis. May kawil na
Ah, okay, okay, bitaw.
May kawil, oh.
nakasabit.
Ay, boss,
Sabit na kawil.
Ah, sabit na kawil, oh.
ano boss? Ikaw na dyan.
Tali, tali.
Ikaw na magtayo doon, ako magtayo, ano nito?
Hindi.
Gusto mo to?
Kinain niya yan. Saan tayo?
Yan.
Kawil ako na.
Ayun nga tali.
Ano kaya kawil yun?
Grabe kalaki, no?